Yan o. Giabisan na ang rubber.
Ay, mga ka-idol.
Oo.
I-wash out muna natin yung tubig. O, ito tayo magsimula. Ganito ang pagkuha ng katas ng rubber.
O ito, pwede na itong ibenta. Wow.
Parang puto man.
Magkano kayang kilo ngayon sa rubber? Anong kilo ngayon sa rubber?
forty-one.
forty-one per kilo?
Opo.